Pag-uusapan natin ngayon mga utol ay yung lagi din natin nai-encounter. Halos everyday, pag tayo po ay may tawag, may nakakapanayam po tayo sa ating PapongTV Helpline, ay madalas din po itong problema. Sabi ko nga po, panuorin natin to. Gawin po natin to kung halimbawa dati ay mahal ka niya, pero ngayon ay malay na niya kapatid, yung parang hindi na po siya sigurado at pinapakitaan niya po tayo ng hot and cold signals, kumbaga mixed signals, at yung iba pa nga po dyan ay parang binabaliwala ka na utol. In a situation na talagang gulong-gulo ka na, and all of a sudden ay parang ginawang on the rocks na ang pakikipagrelasyon niya sa'yo. Yung tipong noon ay very very vocal siya sa'yo, hindi lang po sa atin, kahit po sa mga taong nakapaligid, kung gaano niya tayo kamahal utol. Pero ngayon ay tipid na tipid, pigil na pigil, at parang ayaw niyang magsalita tungkol po dito. Yun ngang mahal ka, pero ngayon ay malay na niya ang tatalakayin natin sa araw na to. Magandang pag-usapan yan mga kapapong. Pag-uusapan ngayong araw na to, yun nga pong tungkol kung halimbawang wala na po siyang malay, yung tipong parang hindi na po tayo importante bigla-bigla po sa taong mahal natin. Next step, game plan, solusyon, dahil nga sa noon ay mahal ka niya, pero ngayon ay parang wala na po siyang nararamdaman sa atin. Ang iba pa nga po dyan ay straight na ipinararating na talagang hindi na tayo gusto at hindi na po tayo kailangan. Kung ganito ang ipinapakita niya sa ngayon, it directly tells me na kailangan muna natin talaga mag-provide ng space at kung bothered, may galit at yung parang suffocated na siya sa'yo, nahihirapan dahil sa kasalukuyan, ay ikaw ay hindi tumitigil, kakahanap ng sagot, hinahabol po natin siya, ay kailangan, kailangan gawin talaga natin yung space na pinag-uusapan. Sa totoo lang, it will help us a lot. Also, it will trigger na his or her emotions sa'yo. Dito pa nga niya makukonclude kung talagang mahal ka niya at ano ba talaga ang halaga mo sa kanya, utol. Yan po ang ultimate action na dapat po natin gawin. Without those things, mga kapatid, kung halimbawang hindi pa po natin na ipoprovide yan bago ang lahat, bago po tayo gumawa ng hakbang, getting him or her back po sa inyo ay quite impossible. Minsan kasi nagiging problema to. Try to consider po mga kapapong na minsan tayo ay iniisip natin na wala na pong pag-asa or bakit hindi po nagkakaroon ng sense of direction yung ginagawa po nating proseso. Minsan po kasi mga utol, depende po talaga sa naging grounds ng hiwalayan. Kadalasan po kasi in most cases ay kulang pa po sa panahon. Time and space ay napaka-importante to set the stage kung kailan kayo po ay dapat na pong mag-connect if ever or dapat na po kayo magkabalikan nga. Dahil in providing space, alam naman po natin na hindi lang po yung pag-cool down or pag-subside ng mga negativity ang mangyayari. Kung hindi, babalik din po yung importanteng bagay na respeto.
Also, kung gusto mong dagdagan, utol, kung halimbawa gusto mo talaga maging mabisa ang pag-provide mo ng space sa kanya, mga utol, meron din pong importanteng bagay. No, kung halimbawa kayo po ay nakapag-provide na po ng space na hindi po natin dapat pabayaan at dapat po natin idagdag. A process that quietly works in our favor na hindi halos napapansin po ng karamihan. Dahil alam naman po natin na habang umaandar po ang araw at oras na hindi po niya kayo nakikita at nakakakuha po siya ng update coming from you, ay nagre-register po sa isipan niya na maaaring bigla ay nawalan ka na rin po ng interes at plano. Dito rin po niya unti-unting mararamdaman na halos parang hindi na siya ganun kaimportante sa'yo. Kinakatakutan natin yan, pero sa totoo lang, may maganda rin pong epekto. Honestly, kapapong, ay alam kong ibang-iba ang prosesong to sa gusto nating gawin at nararamdaman po natin. Alam ko po na sa pagkakataong to ay nahihirapan kang i-absorb, mga utol, dahil ang palagay natin ay lalo siyang lalayo kung wala tayong gagawin. Pero tandaan po natin, kapapong, ginawa na po natin ang lahat, sinubukan na po natin yan, pero still, nandito pa rin po tayo sa ganitong kalagayan. Bakit po? Dahil all of those things are considered irrational actions na dapat po nating iwasan kung tayo po ay nasa ganitong klaseng situation. Ito ay mga actions, kapapong, na lalo tayong mawawalan ng tsansa at mas lalo po niyang ipupush na wala na talaga siyang nararamdaman sa atin. Lalo po siyang lalayo at lalo po siyang iiwas sa iyo. Ang nangyayari at nagaganap po kasi sa kasalukuyan, kung halimbawang hindi siya nakakakuha ng updates or validation sa nararamdaman mo, ay sadyang magpapahirap din po sa damdamin niya sa ngayon. Ang breakup kasi, tulad nga ng sinabi ko, ay naiintindihan niya ng lubusan. Ang hindi lang po niya naunawaan ay yung mga darating sa kanya emotionally. Na sa ngayon ay may mga di siya inaasahang pakiramdam na darating nga po sa kanya. Mapupuna niya na kakaiba ang lahat. May mga bagay na hahanap-hanapin po siya at tanging ikaw lang po ang may access at makakagawa po ng solusyon. He or she might really come to the point sa mga oras na to na ma-realize po niya ang inyong halaga. At kung mabuti at maayos mong maisasagawa ito, maipaparamdam mo po sa kanya directly with confidence and inner strength, mga kapapong, ay magkakaroon po siya ng unpleasant feeling. Magwo-worry na baka in the future ay maiisip niya na if ever na maging option kanya na balikan, ay baka lumabo na to. Makakaramdam po siya ng uncertainty na baka hindi niya matanto kung bakit ka nawawala. Ang tawag po dito sa psychology ay thanatophobia, anxiety of completely losing someone. Fear of loss ang term nila. Kasi alam na natin, kapatid, na mataas ang percentage na pagka iniwan mo, binaliwala tayo, ay hindi 100% Ang desisyon na yan. Kadalasan ay may naiiwan or nakikiramdam pa nga sila. Kasi in reality mga utol, nagse-self-heal din po sila sa mga oras na to, katulad po natin. Kaya nga po, if you could provide space sa mga oras na to, yung tipo bang hindi ka na magbebeg at magpiplead o ipaglalaban pa po ang gusto natin, tipong babaguhin po ang naging desisyon, ay siguradong papasok po ang ganitong klaseng phobia, anxiety at fear of loss nga po. Pag-aalala na tuluyang mawala ka na, utol. Makakaramdam din po siya ng somehow rejection. He or she might feel rejected sa mga oras na to. Kasi po, it will appear na parang tuluyan mo na rin pong nilisan ang paghahabol. Dito niya mararamdaman ang sakit na nararamdaman mo, utol. Mapapansin po niya na unti-unti na pong nai-eliminate yung pagkakataon. Normally kasi alam naman po natin na since sila po yung nag-break sa atin, probably ay gusto rin po nila yan. Pero to see it at maramdaman po nila ng aktwal ay medyo masasaktan at malulungkot din po sila dito, kapapong. Ito po, kapapong, ay isang epektibong paraan para makatulong po sa atin kung sakaling nasa point na nalilito na siya sa feelings niya sa'yo. Also, kung tipong binubura ka na niya sa landas niya, maaari kasing pag humabol po tayo ng humabol or sa kasalukuyan, possibly ay nasasuffocate na po ang ex or ang taong mahal mo sa'yo. Negatibo ang tingin niya, kapatid, may galit at feel disrespected sa nangyayari. Pero naniniwala po ako at siyempre po sigurado naman po ako na hindi po negatibo ang pagtingin niya sa mga nagawa mo sa kanya, yung pagtanggap niya sa mga positive things na naibahagi mo sa kanya. I'm sure hanggang sa ngayon ay chine-cherish po niya yon. Dito po lalabas ang value mo, utol. Kung mapuputol o tipong pinuputol mo na ang koneksyon yung dalawa. Puputulin ko na po ang kwentuhan natin at hanggang sa muli mga kapatid, I hope na nakatulong po tayo dyan sa karamihan. Siyempre po yung mga halos nangangailangan po at namumblema sa ganitong klaseng usapin mga utol. Nandito po si PapongTV at handang tumulong po sa inyo. Maraming maraming salamat po.